Naman ng mga antenna, or ano po ba yung mas prefer nyo? Mga TV Plus, for the box, or normal antenna lang? Normal antenna lang. So, dito lang, input lang po itong box arm, yung TV. Then, scan mo lang pag may antenna. Pero kung gagamit ka ng mga TV Plus o for the box, punta ka lang ng AV or HDMI. So, depende kung gagamit mo yung port. So, may AV kasi yung jack, may HDMI yung port lang. HDMI port. Then, magiging use na ito kapag may gamit kayo mga for the box, volume lang, then pampatay. On and off na lang. Then, kasi yung gamit ng remote ng TV Plus for the box, yun na yung gagamitin mo pang channel. So, ito yung pinaka-home ng TV. Lahat po ng apps, lalabas yan once na nakakonect ka na kay internet. So, yung mga yan, lalabas yan. So, set up mo na lang kapag sumabot. May tanong po ba? Pag-connect sa internet na gets po, madali lang naman kasi may settings lang. Punta lang ng settings, then yun po. Tapos, input, yun yung mga source. Picture quality, pwede mo siyang i-adjust. Yung mga sounds, gano'n. So, pwede ka mag-download ng apps, pero may memory lang din yung TV. So, hindi siya lahat pwede. Then, may limit lang din. Kasi pag napuno mo yun, download ka ng download, possible po, mag-lag. Parang cellphone, once na napupuno yung memory natin, nagla-lag. So, mas maganda, wag na lang. Kasi gamit lang naman talaga sa TV, more in YouTube than Netflix. Pero kung may mga apps kayong mabababa, pwede naman. Okay na po tayo.
Pwede na ba yan? Oh, malaki.
32 85.
Yan, pwede yan. 32 to 85. Pero meron ata dyan na mas medyo maliit lang. Kasya lang po. 442. Okay na po, ma'am. Gets na po. Pa-check na lang natin kay Dito.
Okay lang po.
Huwag mo muna patayin. Ano nga, Sheng? Paano mag-check?
Delivery address?
Tapos po yung warranty natin, 1 year warranty yun, sir. So, may 7 days replacement, then 1 year warranty. Case to case basis po. So, pwede siyang palitan within 1 year, pwede palitan kapag si technician hindi niya na ma-repair yung TV. Kapag, sa example, 8 months na sira, hindi na niya kayang i-repair yung TV, pwede niya nang palitan. So, case to case basis pa rin naman yun.